Magandang araw, mga ka-YouTube. So for today's video, nandito po tayo sa probinsiya, dito sa napakagandang place. Papasyal po tayo at titingnan yung situation doon. So samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Kung bago lang po kayo sa aking channel, pakipindot po ang subscribe button at bell all para lagi po kayong updated sa ating mga bagong content. Maraming salamat. So for today's video, maglalakad po tayo pauwi kasi hindi pa po pwede ang magmotor kasi ginagawa pa po ang tulay.
3 hours later.
Kasama ko po ang aking partner at nandito po kami ngayon sa bukirin nila. Talagang mapapansin po ang kanilang palayan na kukunti na lang dahil sa nagdaang super typhoon na si Egay. Talagang maraming pananim ang nasira.
So guys, ito yung bagong tanim dati nung bago bumagyo. As in, na wash out na lahat. Ito yung bukid nila Jonathan. Sayang yung magasto, guys. Wash out na. So ito guys yung bukid na bagong tanim bago dumating si Typhoon Egay. So wala nang kabuhay-buhay. So guys, ito na yung itsura ng Cardona ngayon. Wala na yung kulay green, maraming puno ng arao. Ilan na lang yung mga natira.
So sinama po natin ito sa ating mga vlog para po balang araw mayroon tayong babalik-balikan na mga memories pag bumalik na sa normal at maging okay na po ang lahat.
Nagkalat na yung maraming troso.
So dati ito yung madamo at masukal na maraming mga puno, maraming mga animals na kumakain dito, mga kalabaw at mga baka. Ngayon halos wala nang mga damo. Dito po kami dati naliligo nung maganda-ganda pa ang kanilang river. So ito yung flood control nila. Ang dami ding nasira.
So, hello mga friends, ito na yung dating pinagkukuhanan natin ng pakpako. Super dry na siya ngayon. Kagagawan lahat to ni Typhoon Egay. So, yung dating green na green, ngayon slightly green na lang. Wala na siyang tubig. Ito yung aftermath ni Typhoon Egay. Yan guys, dito kami dati kumukuha ng mga pakpako. Yan lang yung natira oh. Ito yung dating daanan ng patubig guys, yung papunta sa mga palayan. So dry na dry na siya ngayon.
Natuyo na. So dito guys, yung area na marami dating pakpakon. Tingnan nyo, wala na siyang katubig-tubig. Ito na lang yung mga natira. Talagang na-wash out na lahat. Talagang na-wash out na lahat. Dry na dry na siya ngayon. Talagang matindi yung hagupit ni Egay. Ito yung mga aftermath niya. Paubos na rin ang mga damo. Diyan yung mga baka. Ito yung dating green na green. May tubig, ngayon wala na.